I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that
Hello guys, muli ito ang inyong REPOMAN P H. Uh, umikot muli ako. Uh, nandito ako ngayon sa tapat ng isang warehouse kung saan dito makikita natin yung napakaraming motor. So, ituturo ko muna sa inyo kung paano pumunta rito. Uh, ito po yung ating place na ngayon. Guys, ito yung address, uh, one eighty-six uh, General Luis. Uh, corner ito ng Pasacola. So, Novaliches, Quezon City. Uh, ito. Mula dun sa bayan, ayan, yung dun ng bayan. Siguro mga one kilometer mula dun sa bayan. So, maka-, ang pinaka-landmark natin dito, yung Uno, yung Uno Fuel. Then, yung Nova Place. Ah, mga ano to, mga bilihan ng pagkain. So, isa ring, oh, so isa ring landmark dito ay itong Total na katapat niya yung Flying V. Ayun ah, magkatapat sila ng Flying V. So ayan, along General Luis lang ito, Novaliches. Napakadaling hanapin ito guys, uh, pagdating sa Quezon City, pagdating sa bayan, corner lang ito ng Pasacola Street. Oh guys, papasok tayo sa loob. Ah, ito, bumukas na yung gate, no? Pasok na tayo sa loob. Ah, okay. Ayan guys, yung mga quality motor. Mm. Ayan. So para mas sigurado kayo, mas maganda kung magdadala kayo ng ano, ng mekaniko. Pero dito sa sa na na-tiyempuhan ko ito, possible, eto na. Isa dito ang mapupunta sa akin. Ayan. Isa dito ang kukuhanin ko. Ha? Ibibid ko na itong tatlo na to para sigurado na kahit isa medyo may panalo ko. Ay, nasabi ko na sa inyo kung pwede tayo mag-start dito ng twenty. So, si-, siyempre ako naman medyo ibibid ko na ng medyo mataas ito.
Mga patinakbo nito. Ito, medyo mataas pa tinakbo nito. eighty. So, itong Mio, ito, kusunada ko to eh. Napakagandang ano nito eh. Yung pagandahin, yung maraming nag, ah, ayan, twenty-seven. Medyo mahirap lang pa andarin kasi nalamigan. Ayan. seven, thirty-nine. So, hindi lang naman ito guys yung mapipili nyo rito. Actually, marami pa yan. So, sige, tatawid tayo ng konti, no? Iikot tayo ng konti. Medyo nag-uulan lang, kaya pinasok tong ano. Ayan, yan yung mga unit. Ako, pagkarami-rami. Ayan. Yun, no? Oh. Pati kulay, magkakasama na. Ayan. Hmm. Ayan na ngayon yung mga possible ng ano, oh. Sino ba yung mga nangangarap ng Honda Beat dyan? Ayan, no? So, minsan kahit mas maganda na to kaysa bumili ka ng brand new. Ayan. Medyo talagang makakatipid ka. Ayan. Eh, ito pa yung isang Honda Beat, oh. Yung kulay, oh. Ayan, oh. So, ito, pag pumunta ka rito, ayan na, yung mga barcode, sisilipin mo. Ayan. Ah, ito, mga Mio i one two five ito. Yung mga presyo, guys, hindi ko na maiisa-isa. So, nakapagbigay naman ako sa inyo ng sample na pas posibleng makita nyo. Siyempre, yung iba dito, matataas pa yung ibang presyo, lalo na kung konti lang ang tinakbo, konti lang din ang naibayad nung nahatakan. So, posible yung presyuhan niya, eh, medyo mataas ng konti. Ayan. Ayan. Para sa siguradong mga motor na mga dokumento, lehitimo, ayan, dito. Dito tayo. So, napakarami niyan. Ayan ha, inikot ko kayo ha. Hmm. Ito, para sa mga may gusto na Suzuki. Ayan na. Oh. Nakita nyo naman kung gaano kagaganda, oh. So, ang titingnan nyo lang, again, yung barcode. So, magdala kayo yung cellphone nyo, dapat may pwedeng makabasa ng barcode. Ayan.
Ayan, oh. Napakaganda, oh. Diba? Ayan na, oh. Oh. Ah, mga Mio. Ayan, ha. So, yung mga may gusto ng barako dyan. Eto, ang mga barako. Ayan. May mga barcode din naman yan. Ayan. So, iisa-isahin mo na lang ito lahat. So, iisa-isahin mo na lang ito lahat para dun sa pinapangarap mong motor. Ayan, ha. So, anong kailangan nyo lang gawin dito? Siyempre, mag-e-effort lang kayo pumunta. So, medyo effort din na isa-isahin nyo yung mga motor. Mahigpit lang din sila rito sa health protocol. Kaya sunod lang po tayo. Habang nasa loob po tayo, magsusuot tayo ng face mask. Ayan. Nako, napakaganda, di ba? Siyempre, pagka medyo gastado na talaga ng gusto, yan, medyo, medyo mura. Pero pag alam nyo, sobrang kinis naman, eh medyo may presyo rin kahit paano. Ayan. Napakaraming motor, oh. Hindi ko na lang kayo madala dun sa dulot. Medyo talagang inabutan ako ng ulan dito eh. Ayan. Ayan guys.